And our flag is Malaysia in China. Sabi ko, picture, picture. So, hindi mo. Yan na si Mayor.
Mr. and Mrs.
Hi.
Good morning.
Yorme, good morning.
Thank you very much.
Sir Albert po ay my partner.
Ito ba dapat sa ibang lugar ibibigay?
Yes, East Avenue po yan.
Talaga.
Eh, ano ako eh, marites ako eh, nakita ko. <laughs> Narinig ko yung speech mo eh. Kagabi, pinapanood pa rin namin eh.
So may visa pala yung transparency.
Meron, meron. At hindi lang yan, Mayor, may kasunod pa yan.
Oh.
Hindi kasi, puno eh. Tingnan mo.
Supplies namin ito, mga malaki bagay.
Ano yun eh, kaliwat kanan, gamit ko.
Salamat sa Diyos.
Kuwan po yan, sterile na gloves, non-sterile, saka hypoallergenic tape. Kailangan po yun.
Na-meet nyo na ba yung aming director ng MHD?
Yes.
Salamat po. Ulo kayo na namin. Sir, nandiyan ba yung mga ID card nila sa likod?
Nandyan, ay, may IV cannula rin po.
Uulan ba? Ano ba ang sabi? Uulan?
IV cannula.
Uulan ba ngayon? Pabasa niyo si Mr. and Mrs. Paul para dumami. Thank you very much.
Marami pa yan, Yorme.
So, pa-distribute ko na.
Isusunod pa po.
Yes, Mayor.
Thank you very much. Halika, magkape tayo sa dito.
Sige po tayo.
Libre, libre pick-ups dito.
Alam mo, Mayor, nung makita kita nag-speech, si Atty. Agad ang naalala.
Thank you, thank you.
Pagkatapos ho niya ng Tacloban, mag-deliver siya bukas sa Tacloban, babalik yan, baka yung naiwan doon, baka maibalik din namin pa. Siguro next week.
Thank you. Oh, good morning. Oh. Kayo dyan. I see. May nag-donate. May nag-donate. Pinanood lang nila sa Facebook. Good morning. Oh, mag-iingat kayo. Ano, malinis na ba? Lumilinis na?
Opo,
Dahan-dahan. Oh, kailangan magdisiplina. Eh, bibili na ako ng
Ayoko. Malinis kami ng